Baka may kabuntot ka na naman kamalasan, ha. Mabingo na naman ako. Tinan mo nangyari sa akin. Nagmukha akong pinikpikang manok.
Carding, I'm sorry dahil sa akin, nasaktan ka tuloy ng grupo ni na Gilbert. Tsaka nagmukha kang pinikpikan. Ano ba yun?
Matagal-tagal niyo rin ako niloko ni Ben Monique. At pati mga dyaryo na pasakay ninyong ikaw yung natagpuan sa may gilid ng Ilog Pasig. Nawasak ang mukha at di makilala.
Mabuti na lang at mayroong isang Ben na marunong matakot sa Diyos at hindi nagpasaklaw sa kademonyohan ninyong mag-ama. Maaaring makontrol ninyo ang pag-iisip ng mami ko. Paikutin siya sa pagkukunwari at pagsisinungaling ninyo. Pero hanggat nabubuhay ako, Gilbert, hinding-hindi ninyo makukuha ang kayamanan pinag-iinteresan ninyo!
At walang makakaalam. Pero bubuhayin kita muli kung susundin mo ang dalawang bagay na hihilingin ko sa'yo. Isa, pakasalan mo ko. Dalawa, pipirma ka sa mga dokumentong magsasalin ng lahat ng mga kayamanan mo sa pangalan ko. Gawin mo yon at bubuhayin kita muli.
Hindi! Kahit kailan hindi mangyayari yan. Tama na ang isang malaking pagkakamali ng mami ko. Tama na rin ang wasakin yung buhay niya. At walang kwenta na rin kahit patayin mo man ako, Gilbert. Dahil mawala man ako, meron pa rin tayong batas na uusig sa inyong mag-ama. Nag-iwan ako ng isang salaysay at pagtatapat sa aking abogado na kung sakaling mapatay ako, kayong mag-ama ang dapat managot! Wala kayong ligtas, Gilbert! Wala!
Uh, dahan-dahan! Dahan-dahan. Talaga nga naman pag binebuenas ka, oh. Katakot-takot na kamalasan na naman to, ha. Isipin mo, dahil ko ba tinamaan?
Eh sino ba yung tignang yan? Bakit pumayag kang pumasok sa problema niya? Tignan mo, nagmukhang chicharong bulaklak tuloy mukha mo.
Kuya Carding, bakit nabugbog ka na naman?
Naunahan ako. Tsaka paano ko siya hindi tutulungan? Siya nagdala ng pitaka na pinambayad ko sa ospital. Yung para kay Loleng.
Eh sino ba talaga yan?
Hindi ko nga alam eh. Uh, uh, alam mo, ang pinagtataka ko kung bakit siya hinahabol ng mga Iraki na yun.
Iraki?
Oo, yung pangkati sa dam. Tsaka alam mo, tuwing magkikita kami ng mga yun, ha, gustong-gusto nila akong sinasaktan. Pinagpapraktisan yata ako eh. Mga walang yang yun, kapag nagkita kami ulit, ha, lilip-silipin ko sila. Unang masok at talo.
Sigurado talo ka. Eh puro sibuyas ang kinakain ng mga yun eh.
Mama, sandali.
Bakit?
Gusto ko makausap si Gilbert. Sasabihin ko sa kanyang pumapayag na ako sa gusto niyang mangyari. Dalhin mo ako sa kanya ngayon din. Hinihintay niya ang sagot ko.
Walang stera na. Doon.
Baka may kabuntot ka na naman kamalasan, ha. Mabingo na naman ako. Tinan mo nangyari sa akin. Nagmukha akong pinikpikang manok.
Carding, I'm sorry dahil sa akin, nasaktan ka tuloy ng grupo ni na Gilbert. Tsaka nagmukha kang pinikpikan. Ano ba yun? Ah, um, at saka humihingi nga pala ako ng dispensa dun sa maling akala ko na hindi mo man lang ako poprotektahan sa kanila.
Wala yun. Nagulpi na ako eh.
Um, pwede bang makituloy? Malamig dito sa labas eh.
Sige, pasok.